Ka dumating?
Ako? Ay, nung ano, Friday.
Ha? Friday? Bago lang?
Biyernes, nung Biyernes.
Kala ko January ka pa babalik. Yan, nandito yung si Mang John. Mang John! Andito yung pasalubong mo. Halika dito. Tingnan mo. Tingnan mo yung pasalubong mo para makita ni Pinky Pop. Galing niya, alam mo ba kanino yan?
Ako galing kay Ah, Pinky.
Kay Pinky Papi. Pinky.
Pinky Papi.
Pinky Papi, para Kuwait. Yan.
Ah, Kuwait.
Oh, buti isa ka din nabigyan no ano. Ah? Di mo ba expected na may matanggap ka?
Ay, hindi.
Hindi. Oh, sige.
Sinabi po sa akin ni, ano, church, sa
Ni sa church. Sino nagsabi? Si Joy?
Ay, Joy ba yun?
Ah, si Joy yung babae? Ah, sige. Yan ang ano siya. Nabuksan na kasi nagkamali kasi si ano, Vanessa. Ayan, buksan mo. Kung ano yung matatanggap mo na napaka magbibigay sa iyo ng kaligayahan sa buhay. Ha. <laughs>
Kanino po galing kay Ah, salamat po kay Pinky Papi.
Kay Pinky Papi. Pinky Papi.
Taga saan po?
Nasa Kuwait.
Ah, taga Kuwait po.
Oo.
Salamat po kay Pinky Papi.
Oo.
Sa binigay niyo po.
Yan. Pabango para sa'yo.
Opo.
Yan. At least mabango-bango ka.
Opo.
Ano kaya kung ipadala mo sa akin?
Ano yan?
Ito po, ano po? Ay, ano po?
Yan. Buksan mo para malaman mo kung anong laman. Baka piki. Baka anong nilagay dyan sa loob. Hala. Pero para sa anak mo daw yan. Oo. Ilan bang anak mo?
Dalawa, magkaibang ina.
<laughs> Magkaibang ina?
Opo. Yung yung anak kong babae, nasa ina niya, sa lola niya.
Pero nasa kay, Ano sa lola niya?
Batangas.
Sa side ng asawa mo, dati.
Kasama ko yung anak, yung panganay.
Ilang taon na yon?
17 years old.
17? Oh.
Grade 8 na.
Tapos yung ngayon sa'yo?
Ah, sa akin po yung panganay, yung lalaki.
Panganay?
Opo, yung panganay.
17.
Opo, grade 8 po ngayon.
Grade 8. Ang pangalawa?
Babae, nasa lola niya.
Nasa lola.
Sa Batangas.
Sa Batangas. Ah.
Magkaiba po sila ng ina.
Oh, really? Talaga?
Kasi yung isang unang naging asawa ko,
Nilayasan ka? <laughs> Ah, umalis.
Siya man nag-ano. Yung padalawa kong asawa, nag-abroad kasi pina-abroad po nung lola.
Ah, okay. Yung una mong asawa, pina-abroad. Ayun. Nakahanap na ng iba.
Hindi din kami kasal nun.
Hindi rin kasal. Ah, okay na yun. Maganda yun. Hindi kasal.
Nagsusuporta ako sa anak kong babae.
Ah, sige.
Nandun suporta ko. Kasi pagdating ng high school, dapat po sa akin siya.
Ah, okay.
12.
Ah, sige. Ayan, buksan mo. Ano yan?
Ay,
Wow! Ano yan? Sige pa, buksan mo pa. Gulat ka, no?
Po, kay Ma'am Pinky Papi.
Oh, Pinky Papi.
Salamat po.
Huwag mo anuhin ganyan. Ito lang, ganyanin mo.
<laughs> Talagang hindi ako marunong.
Oh.
Pinky Papi.
Oo.
Salamat po.
Magagamit mo sa anak mo yan.
Opo, pagdating po ng college niya.
Di pa ba college yung 17 mo?
Hindi pa po. Grade 8.
Grade 8 pa pala, no? O di mala, grade 8, di okay na. Next year, ano na? Sa sunod, mag ano, college na. Yan, magagamit niya yan, ano.
Salamat po.
Magagamit yan sa school niya. Di masaya yun. Hindi, walang alam pa yung ano no mo, walang alam yung anak mo, no?
Marunong na din po siya sa ganito.
<laughs> Pero anong ginagamit niya? Cellphone lang?
Cellphone lang po.
Ah, okay.
Yung ano lang, mga ganyan, cellphone.
Oh, okay.
Pag may ano po siya, pag ano, gagamitin niya lang po. Ako kasi, cellphone lang din ako, sa ganyan lang din eh.
Ah, okay. Oh, okay.
Opo.
Yan, ayusin mo. Yan, ano, sa ilalim yan.
May ganito lang.
Ganyan. Yan, tablet yan ha.
Opo.
Oh. Ito, i-cover mo muna to. Yung una papel. Hindi yan ganyan.
May ganito.
Na-surprise ka na may pasalubong ka pala. O, nakikita mo na yan, buksan mo yan.
Saan po na may makakaroon akong ganito?
Talaga? Ah, di ba? Magpasalamat tayo, may taong talagang may puso, no, na nagbigay ng ano, no?
Ay, wow.
Wow.
Salamat po kay Pinky Papi sa binigay niyo po sa akin tulong.
Ah.
Malaking tulong po sa akin po dahil unang may anak din po ako eh, pag may kailangan po siya sa school, pag gagawa po ng ano po, dito na po siya maggagawa ng mga assignment niya, mga project po niya.
Oh, diyan na. Oh, napakasimple na lang, di ba? Oo.
Malaking bagay na po sa akin po.
Oo.
At yung pabango. Marami, marami pong salamat kay Pinky Papi.
Sige, lagay mo diyan. Tapos i-surprise mo na lang yung anak mo. Pero para sa anak mo talaga yan ay, di ba? O di, i-ano mo sa anak mo, o ito o.
Ano po siya.
Pasalubong ko sa'yo, ganun.
Nagpapabili nga sa akin ganito, sabi ko,
Hindi mo kaya.
Wala naman akong perang, ano yata ko eh, mahal kung ganito po. No?
Ay, oo, mahal
Sa ano po, no? Nasa 15,000 o
Oo, kamara ganyan.
Salamat po kay Pinky Papi sa binigay niyong tulong sa akin. Malaking tulong po sa akin.
Pero yung pangalawa asawa mo, magkasama kayo, hindi? Hindi rin.
Po, nasa, ano,
Iniiwan ka ng mga babae?
Ibang bansa. Kasi para daw makatulong sa mama niya.
Ah.
Taga Batangas po yun. Yung isang naging unang-unang naging asawa ko sa inanong anak kong panganay, taga Parañaque.
Parañaque. Nandito lang siya sa Pinas.
Opo, na, ay ngayon na may asawa na.
May asawa na.
Apat ng anak.
Apat na anak. Ah.
Eh, siya man po nang iwan eh.
Hayaan mo.
Magagawa, hindi man po kami kasal.
Okay naman yun.
Salamat po kay Ma'am Pinky Papi. Sa binigay niyo po sa akin. Sa makakatulong po sa anak ko. Sa pag-aaral niya po.
Hinatid namin sana ni Joy yan eh. Wala ka eh. Nasa Cavite ka daw.
At tapos nagpunta nga daw kayo dyan, wala ako.
Kaya nga.
Ko pag Sabado eh.
Hindi, nung time na nagpunta kami, si...
Ay, mga Webes.
Nasa Cavite ka nga daw. Oo.
Nagpaalam ko kay Kuya Rab. Sabi ko, may patay po yung kapatid ko sa ama.
Ah, okay.
May nag-alaga sa akin nung bata pa ako eh. Kaya naman di ako pumunta. Siya nag-alaga hanggang 6 na taon. Kaya ako nagpunta doon.
Ah, sige. Okay.
Hinihintay daw po ako nung nasa ospital na bago siya namatay. Kaya sabi sa akin, nasa yung gusto ko
Namatay pala, wala ka.
Wala po ako.
Hinintay ka niya, pero hindi ka dumating.
Hindi ako dumating. Kaya sabi ko, paglibing na lang ako.
Ay. Ay.
Sabi ko ni Kuya Rab, sige. Nasa Imus, Cavite.
Imus Cavite? Ah, saan banda doon?
Sa
Sa Barcelona, what?
Barcelona.
Imus?
Layo, Imus.
Barcelona. Ah, doon sa kanila.
Ay, Barcelona yata yung sinabi. Oo nga.
Barcelona. Baka doon sa nakatira.
May kampo pa nga eh.
Ah, may kampo ba? Matagal na kasi ako hindi nakabalik dyan.
Oo, may naroon ng Barcelona. Sakay pa ang tricycle eh. Pagbaba, jeep, sunod tricycle na naman.
Oh, tricycle, oh. Yan, oo. Ganyan, pasulod.
Kaya, na ano, tapos umuwi, gabi ako nagbiyahe ng Huwebes ng gabi.
Papasok.
Kinabukasan ako nakadating, mga 6 o'clock na. Super na yung sinakyan ko eh.
Ah, sige.
Kasi nga, nag-day off si Ate Lisa, kaya bumalik din ako agad.
Ayan. Oh, sige.
Salamat po.
Ayan.
Kay Ma'am Papi sa binigay niyo po sa akin.
Pinky Papi.
At salamat po. Maagang pamasko po sa akin.
Oy, masaya.
At malaking tulong po sa Nakakataba po ng puso.
Oo naman. Oo. Tama. No?
Salamat po.
Timing din, no? Pa December, no? Nakatanggap tayo ng regalo, no? O, di ba? Ito din, galing din sa kanya to.
Ay, salamat po.
Oo. Siyan, ganyan sana yung ibigay niya sa akin. Kung gusto ko, sabi ko, wag na na cellphone. Kasi kailangan ko ng vlog, sa pag-vlog.
Pag-vlog.
Oo. Mas importante yung cellphone. Ay, sige.
Tulong po sa akin.
Ay, sige. Ano, Jan, John. Ingat. Sige, bye-bye. Yan mo na lang dyan. Ayan, yan, pikin-pakin, nakuha na niya. Shh! Hoy! Kayo ba? Kayo ba?